Diba? Naglaki pa rin yung isang ampalaya. Ano?
Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Andito na naman po tayo sa ating taniman po. At dumating na po yung order ni Mami. Noong isang araw po ay tayo pumunta ng bayan ay wala pong stock si Ninang Bika po na pananim po nating ano, sitaw. Ay sabi ko po kay Mami, umorder na po. Bali dumating po ito kahapon hapon. Kaya ngayong umaga po ay magtatanim po tayo ng uh, sitaw po. Gawa ng malawak na rin po naman yung ating natabas po. Lahat po tatabasan po natin yan. Kaya nga laang po ay di tatlong matahan na po yung ating natabasan po. Ay di ating tataniman po muna bago magtabas po ulit tayo sa ibang pitak po. Ito po mga kaparmbin yung magiging binhi natin. Ito po ay uh, galante po. Ito naman po ay yung mga tinanim natin dati po ito. At ito po ay nasubukan po natin na matibay po ito sa init. Gawa po nung ating tanim na sitaw po sa may fish pan ay halos hindi po nadidilig, ay ngayon po ay panay ang bunga pa rin po. Kaya ito po yung ating gagamitin uli, yung galante po ang tatak yan. Oh. Ang gumawa po ay Swiss Seed po Philippines yan. Oh. Isang kilo po ito mga kaparmbin, kaya malawak-lawak po ang ating mataniman ito. First time po natin itong gagawin po na magtanim ng madami. At yung mga nakaraan po ay pang ano lang po ba, pang ulamin po. Ay ngayon po ay subukan po nating mas malawak po. Ang kasama natin si Mami. Eh. Yan po, tara.
Hello po.
Eh. Dala po natin ay patik po. Bali, hindi na po natin inararo. Gawa ng maganda naman po yung lupa. Papatikin na lang natin po. Bali, susunod na lang po natin siguro araruhin. Gawa ng biglaan na po ba? Ay di ating papatikin na lang po. Ari po, yan po pala oh, mga kaparmbin yun oh. Yung sitaw na yan. Yan po yun. Matibay po sa init. Yan oh.
Wala spray.
Ha?
Hindi pa na-spray yan.
Hindi pa po na-spray eh. Tapos, tayo naman po walang problema sa ano, sa pandilig at may hose po naman tayo dito. Ayan po mga kaparmbin, ito oh, ito. Yung ating sitaw po na ganito po galante. Yan oh.
Yan po ang haba.
Mahaba po ito. Kaya lang po ay ito ay talagang makalawahan po ang pitas natin kapag ka nagkaigi ito. Yan oh.
Naka-reserve yan.
Ito po. Oh.
Huwag mong puputihin.
Ay yun nga po ang magandang balita ay ang dami na pong na-order sa atin ay kulang po at kulang ang ating tanim, kaya tayo po ay magtatanim ng mas madami. Subukan po natin. Sana po ay magkaigi. Yan. Yan po yung ating taniman. Bali ito na po mga kaparmbin. Oh.
Oh, maganda po. Oh. Yan oh. Yan buyaso po mga kaparmbin oh. Yan, kahit di po natin araruhin.
Mamaya na lang natin diligin ano.
Mm-mm. Yan po mga kaparmbin oh. At kapag po naman ah, nag-ulanan ay ating istrahan po itong ano, kakanalan po ang tabi. Kuha ng madali na po tayo ay. Hmm. Bali ang ating gagawin po ay maglalagay po muna tayo ng itong um, straw para po tuwid siya. Gawa ng medyo malaki po yung ating pagitan ay. Siyempre hindi po natin ito maiiwasan magkadamo ay di gagasketer na lang po natin. Hindi na po natin lalagyan ng mulching. Dito po mga kaparmbin. Yan. Ang ating patik ay dito na lang sa loob. Lalagyan po natin ng straw para walang ligaw po tayo. Maganda po tingnan ito eh. Tara dito na. Ayan po oh, yung sitaw oh. Magaganda po.
Naka-reserve po yan.
Ay, ang daming bunga may oh. Yan oh.
Ay, naka-reserve.
Nakakatuwa po mga kaparmbin, parang ini-imagine ko din kapag araw nagkaigi ay ah, ah. Yan ang ganda po.
Bukas ang puti niyan. Bukas yung gagamitin.
Ah, reserve na.
Oo.
Yan po oh.
Dalawang kilo nga daw. Ewan ko kung makadalawang kilo.
Yan ganda po. Sana po ay magkaigi yung ating mga plano para maging success po tayo dito. Lahat po naman mari ko ayos man dito. Yan, dito po tuwid na.
Parang hagip yung bato pa pag nagkanal ka.
Nasaan ba? Alin?
Bato.
Hindi, maayos na lang din.
Ah, sige.
Yan. Bali si mami po magtatanim. Ako po'y tagapatik na. Dalawang ano lang po, dalawang buto sa isang butas. Tara mi. Ang pagitan lang po niyan ay mali, malimit. Ganito lang yan, oh.
Hmm.
Sad lang ka lang halos, mahigit.
Hindi pala nasunog. Aray, tapat na aray. Ano.
Ay, walang problema yan. Kikilib na lang natin.
Mm-hmm. Yung mga tira-tira pong dayami, siya po namin ibabalot sa puno para hindi magkadamo.
Sala pala arin natin sampol. Aron naman po isang pula mo po. Oh. Yan, ang ganda po ng lupa, oh. Buha-buhangin po siya, oh.
Hmm.
Tapos uh, ano po, bughag po. Ibig sabihin, yung kanyang ugat ay mas madaling sumuot sa ilalim. Hmm. Yan, simula na po tayo mga kaparmbin. Ayan, ang buweso may, oh, dito ka. Pagkaganda. Oh. Oh, ah, ah. Lahukan pa natin itong pataba. Buweso po, oh. Hmm. Yan, ang gara po, oh. Oh. Yan, ang builong-builo po.
Kaya nga palang talaban niya ng anong araro.
Tapos ito po ay ganito po ang ating gagawin mga kaparmbin. Yan, oh, ganito po. Oh. Yan, ating kakanal kapag sumibol na po.
Magiging gahok po natin ito. Gayaan po mangyayari niyan. Tampulaan po yan.
Para yung tubig doon.
Para po yung tubig doon. Pwede na po natin itong tastasin kapag kailangan tastasin ito. Para hindi mababad itong ating tanim.
Hmm.
Ganito na lang po. May tanim eh.
Paano kumatan?
Ayan, ang ganda po mga kaparmbin ng pagkaayabo.
Buksan mo!
Ha?
Buksan mo!
Halin ba?
<laughs> Yung plastic.
Ayan, ang yabo po. Nakakatuwa po. Huh? Yan ang ganda magtanim. Kahit mainit ang panahon po.
Mamaya po didiligin. Paandara natin na naikot.
Mm-mm.
Buksan yung plastic at ako magtatanim.
No.
Tatayo ko ito dun. Malilom.
Nakakatuwa. Ah, ah. May pagkaganto ang taniman ay ah. ah. Yan ang gara. Para po ang kanyang laman mga kaparmbin.
Uy!
Oh.
Aski, wag! Aski! Huwag mo siraan ang plastic! Shh! Alis dyan.
Hmm. Ito po mga kaparmbin.
Nahanap siguro may palaka.
Oh. May mga kulay po.
Kulay blue.
Oh. Yan oh.
Kulay blue.
Opo. Yan. Kulay blue po mga kaparmbin. Gamot po. Hmm.
Yung mais ay kulay pula ano.
Oo. Diyan po ating maisa naman.
Igbahan mo na. Ano bang igba niyan?
Wala. Wala ito.
Wala pala eh.
Ganyan lang po.
Ano lang may tanim?
Yan ang pangatlo ito.
Parang ang layo ng pagitan. Dalawang ano? Ay, dalawang paa.
Isa lang.
Ito lang. <laughs> Isa mo. Dalawa ko. Yeah.
Ah, gara ay. Lalim. Ah, yan, ang ganda pong mag ano, tanim. Hmm?
Nakaisang linya na po tayo mga kaparmbin. Yan po. Tapos, dito po tayo sa pangalawa. Isang metro po ito ang aking kinuhang sukatan natin ay medyo ano pa po, parang alanganin pa. Dagdagan po natin isang dangkal po. Yan. Isang dangkal po, isang metro. Ang ating pag-itan po yun. Para maganda-ganda ang ano, pagitan. Para hindi sikip. Malawak naman ari. Dito sa kabila. May dyan ka na. Ba yung aking ano pala? Paano ko yung matandaan?
Ano?
Itong panukat.
Metrotek.
May protect naman tayo. Yan, wala ligaw yan. Pag naligaw ka naman ay
Di mo ito kuya daan.
magbabaliktad daw po ng damit pag naliligaw. Yan po ang pagitan natin, oh, malawak. Para po pagka papatikan po natin ito, ma ano maganda. Magiging ano ito, ganito ito may. Yan. Tapos din eh, kukuha din tayo ng ganito. Style ano na ito, gahok. Ito ganito din. Hindi ibig sabihin may daan pa tayo din. Malawak pa. Sampu lang po yun. Tanim ulit tayo dito.
Medyo basa-basahin dito. Gawa ng bukana ito eh.
Halilom.
Hmm?
Halilom daw yan panere.
Hmm. Naka-apat na linya na po tayo mga kaparmbin. Yan po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah. Yan, hindi po natin ipanahon. Yan, init po. Ay tayo po mamerenda muna. Talagang ah, init po. Pahipahinga po muna.
Hindi pa nasagad yung isang yun, ano? Ba't hindi gumapang doon?
Alin ba? Alin?
Doon sa kabila.
Bago pa lang.
Ay, na naabot lang yun.
Hindi na.
Sadyang sinilaban mo yun.
Hmm.
Hmm. Hindi mo kinalay kayong ana-ana. Pagitan.
Merenda po mga kaparmbin. Dito po tayo sa may dampana po. Kailangan po pala ano, maagap tayo. Kung maaari nga po ay ano, madaling araw po pala. Pagka ganito po ay ano.
Ay, ang init.
Kaya po ay di mayat maya ay ano, pag nakakalahati pong matahan, silong.
Matahan. Kalahating mm, iras.
Oo. Pag nakakalahati po sa ating ginagawa ay silong po. Inom po ng tubig ay talaga pong ah, tag-araw na tag-araw na po mga kaparmbin ay. Kape po mga kaparmbin oh. Tapos may isuman po tayong ibos yan po.
Ano kaya yan? Hanggang kailan?
Oh.
Mm!
Ano yan?
Nahulog.
Taas pa ito. Wala pang isang minuto.
Ay, balat.
Ay, balat po. Hindi natin masasabi kung hanggang kailan ang init natin.
Kasi parang ngayon lang nag-umpisa ang April eh.
Oo nga po eh.
Yung March kasi may ulan pa eh. Diba?
Ang sarap po. Hmm. Hmm. Yeah.
Masarap yung isang suman na binibili natin. Malambot. Ay, matigas.
Ma magkatayon.
Mm.
Galing sa pag-asa tayo.
Mm.
Sarap po.
Doon pala ako makagawa pag ano.
Lagi pong ano, nagtitinda sa amin, nagtitinda po sa amin dito. Taga dun sa ano po, kabilang sitio.
Ah.
Sa sityo mo ah. Sa itaas lang. Sa unahan pa po nung ano, pinagtabasan namin ng tambo.
Mm, sentro po ng ng ating may bahay po, Sitio Balagbag po kami ay.
Balagbag. Ang sentro ay malayo, ang sa dulo.
Ito po ay Barangay Mapulot. Ang sitio po dito ay parang ano, pito. Anim. Pito ano?
<clears throat> Balagbag.
Ano?
Pag-asa.
Hmm.
Uh, Katakian.
Tatlo.
Hibitan.
Apat.
Phase one. Phase two.
Hmm. Labak.
Crossing.
Labak pa.
Crossing. Labak. Walo.
Ah, walo ba?
Hmm. Pero ang alam ko yung phase one, kasama ng crossing.
Yung sentro yun. Yung baka. Pito lang daw yun eh.
Hindi, walang crossing. Phase one yun.
Hmm. Malawak po itong barangay namin ay. May marami pong sityo.
Pangalawa ata ito sa Tagkawayan ng pinakamalaking barangay.
Mm. Parang ang number one ay ano ba?
Kinatakutan mo.
Kinatakutan po. Tapos Mapulot itong ating barangay. Tapos ay
Sa luang po yun ng land area.
ayun. Na si mami po nag ano siya, nag census po nung dati.
Sa,
Kaya alam po yung ano lawak dito.
sa luang ng land area. Tsaka sa population, marami din ang Mapulot.
Mm. Ang sentro, anong poblasyon natin pangatlo lang?
Alin?
Pangapat. Poblasyon.
Ng bayan?
Hmm.
Ah, pinakamaraming populasyon yun.
Hindi, ibig sabihin ko yung sa lawak ba?
Sa lawak ay oo.
Hmm.
Pangatlo ata. Kung alam ko yan, yun ang pagkaalam ko.
Ay, sarap po. Pag nakadalawang suman po ay
Kasi hindi mo kayang, ang poblasyon kasi kayang mong ikutin sa maghapon.
ito.
Ito hindi mo kayang ikutin maghapon.
Ano yung lahat ng boundary?
Oo, ang poblasyon kaya.
Ano kaya?
Maliit lang ang poblasyon, marami lang ang ano, marami lang ang tao, oh, dikit-dikit ang bahay, bayan.
Yung tao. Sa bagay, ito'y pag nagsimula doon ay malawak pala. Mula labak pa gayon.
Hmm. Ay yung Balagbag, pag-ahon mo, ilang oras sana bago mo maikot.
Ay, hindi kaya. Mm-mm. Malawak mo. Hindi po kaya maghapon pala itong barangay namin. Lakad.
Wala mo. Ay, ang poblasyon, kaya mo ikutin maghapon. Lakad.
Mm.
Bayan. Pero sa population, mas marami sila.
Mm.
Nilala, ang inikot nyo dito binibintang lupa.
Mm.
Hanggang tanghali na kayo nag-ikot.
Mm.
Ay, ilang ektarya yon?
Anim.
Anim. Ay, ay kulang-kulang pito.
Mm.
Mm. Ay, yung ano, yung kay inay sa bundok na katorse, ah, hindi nyo kaya maghapon.
Kaya.
Yun, maghapon.
Yung tanghali.
Boundaryhan.
Mm.
Paikot.
Hindi kaya, magkatabas pa eh.
<laughs> Magbabalik.
Hmm, ganda rin. Hindi kaya.
Hindi ko kaya maghapon mapulot.
Sarap po. May ampalaya na naman po tayo mga kaparmbin oh. Laki po oh. Yan oh.
Tatamnan ko pala yung ibang butas dyan. Na wala pang
Dalawang piraso po oh. Ah, pagkalaki.
ano, palipas na yan ay.
Alin ba yung isa?
Oo. Para
May bunga pa naman po yung isa kaya lang ay ano, palipas na. Ari po ay bago.
pero sabay lang yan ay ano.
Pagtatanim din po tayo diyan, pipili po tayo ng ano. Pagtataniman po ng ampalaya. May buto pa po sa bahay ay. Yan, simula po ulit tayo.
Lalo doon, may okra.
Tara.
Tanim pa tayo okra.
Bali, panlimang hanay po ito. Ating papalitan.
Ay, wala pala ng aso yung ano.
Alin? Can I put? At tayo naman po yung uuwi ng mga FarmVin. Alas onse na po. Ay, ating susunduin po yung mga bata. Mamaya na lang po ulit. Gawa ng minsan po si Bunso ay ano po eh.
Nauwi mag-isa.
Nalakad po ay yan ang init ng panahon natin.